Guys, welcome to YouTube channel. Napakaingay po talaga dito dahil may pinutol na kahoy. Yan. Walang filter po yan. Tignan nyo. Normal talaga yung ganda ng aking anak. Diba? Yan. Kararating lang namin dito sa My Kids Park, malapit sa school at malapit kami sa bahay. Kumaganaan, dito kami sa gitna, kalagitnaan. So, galing po kami, nag-shopping, namili ng seafoods. Kasi magsi-seafoods kami mamayang gabi. Bumili na rin ako para sa aming anniversary ngayong March. At saka bumili na rin ako regalo para sa aking asawa. Hindi man sa napakalaking bagay na binili ko, pero kasi napag-isip-isip ko na may isang bagay na nasira kasi, yung bagay na kailangan na kailangan ng daddy namin. Ayan yung baby ko. Natural beauty po talaga yan. Maputi po talaga yung pruebo jaga. Maputi po talaga yung aking anak. Yan, natural beauty po talaga yan. Ito yung kulay ko. Yung kulay niyan, mami. Ang kulay ni mami, ayan. Ang kulay ni Thalia, ayan. Ayan po yung ano, walang filter po yan. Talagang lahing foreigner talaga. Lahi na lahi po talaga siya. Kuhang ano, parang 100% foreigner yung anak ko. Parang hindi ko siya kahati. Tignan niyo naman yung itsura niya. Oh. Tumaas pa yung kilay. Oh, may taas kilay mo lang ga. Yan, baba mo yung kilay mo. Yan, ganyan po ka ganda. Ang aking minamahal. Ang aking love of my life. Ganyan po talaga siya. Oh, may surprise talaga akong malaking sorpresa. Medyo mahal-mahal nga po talaga. Alam ko, yung asawa ko, mabibigla siya sa presyo. So, alam na alam na niya kung makikita niya talaga yung regalo na yon. Kasi minsan lang kami pumupunta doon sa lugar na yon, jewelry shop. So, ayun. Yung, alam mo, wala naman kasi yan sa, ano, sa presyo. Pero, naisip ko, marami naman talaga akong pera. Pero, gusto ko naman din siya surpresahin ng mahal na bagay. Siyempre, gusto ko rin ma-appreciate din niya yung pagmamahal ko. Hindi man sa, ano, baka isipin niya kasi na puro na lang pera, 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 pera. So, kailangan bumili din ako ng mamahalin na gamit para sa asawa ko. No? Basta, mamahalin po siya. Regaluhan. Birthday niya kasi sa March 9. Kaya, May ireregalo kami dalawa ni Thalia. Dalawang bagay po na ireregalo ko sa kanya na ayun, magugustuhan niya. Ayan, naka ano pa si Thalia dito. Say hi! Ayan. Yeah, thanks for watching. God bless everyone.